Sana, hinihiling ko na makatulog siya sa tanghali. <laughs>
Sige na, ako na.
Pagod na. Ito yung bunso ni Nelly. Mm, pumayat na. Mm.
Ano ba kasi?
Ito rin ni Nelly. Ay.
Hindi mo naman ako binibidyo.
Yan lang naman sagutin sa camera. Ah, hindi pa.
Ma'am?
May inaanak ako dito eh. Sige lang po.
I see you go.
Kantahan mo.
Ay.
Energetic eh.
Hmm. Maaga nagising.
Tingnan na natin.
Ma'am?
Sige lang po. Hindi mo
Pustahan tayo. Dudugo ng bahagya to. Sobrang dikit eh.
Mm. Dikit ang kanya. Ano.
Opo.
Yan ang laging struggle.
Kasi po, hindi po to natatanggalan yung dulo. Eh, ano?
Yung loob.
Opo. Dudugo to.
Kaya hindi siya pumapantay.
Opo, ma'am. Kaya ang taba-taba po ng gilid niya. Sabi ko na eh, oh. Hindi ako nagkamali. Basta pag ganitong kuko ang nahawakan ko, hindi pa, hindi naaanuhan yung bandaron. Meron at meron, dudugo talaga yan. Dudugo siya, pero hindi naman yung sobrang dami.
Mm.
Yung nagdikitan lang po.
Huwag lang babasain.
Opo, yun po talaga yun, ma'am. Kasi parang first time niya natanggalan ulit.
Mm.
Yun nun.
Huwag ka dyan, huwag ka dyan.
Yan.
Upo na siya.
Mabit mo Kukong, halika rito bunso.
<laughs>
Halika na rito, dali. Ang ganda naman ang kukong, lambot.
Iya mo siya, ma'am.
Ba't mo pinatatampo si Athena?
Hindi naman sa kanya cellphone. Ay po sa
Kahit na hindi kanya cellphone, dapat yung ginagawa mo kay Nathan, gawin mo rin sa kanya na pinagbibigyan mo. Ganun talaga yung nakakabata.
Sino naman po yung Nathan, ma'am?
Yung kalaro niya.
Pinsan mo.
Hmm.
pinsan ko po yan.
Si Nathan, pinsan mo yun. Tatay ni tatay at tatay.
Hmm.
Daw eight years old, di ba? Ha? Narinig mo ako? Di ba lagi ko sinasabi sa iyo na eighteen years old?
Hindi mo lagay.
Ilagay sa utak mo yun. Hindi na ako titira sa bahay niyo. Uuwi ako ng Pasig.
Eh, eh, may tao siguro sa utak ko eh.
Hindi.
May tao sa utak mo?
Tanggalin mo yung tao sa utak mo. Yung utak mo ang gamitin mo.
Ay, naku, ang bata talaga.
Ang galing mga tuwiran ah.
Kaya ano, nagtatampo sa iyo si Athena. Hindi ka na makakarating.
Ano?
Hmm.
Nainis na yan sa iyo. Hindi maganda yun, ha? Huwag kang tumawa. Hindi maganda yan. Lagi kitang pinagsasabihan.
Ah, ganyan pala pinapanood mo, no?
Ayun na, ma'am. Yung una nakuha ko na kanina.
Huwag mong hayaan mabasa to. Talagang maselan to ngayon.
Pag nabasa, namamaga.
Hmm. Yes, ma'am. Totoo yun. Kasi ngayon, pero sasakit talaga yun ng three days. three to four days. Sugat na yun eh, kung tutuusin eh.
Hmm. Ano yun maghapon na hindi babasain?
Yes, ma'am. Bukas ka na lang magbasa hanggat maaari. Para sigurado. Hindi mo gaano ramdam yung sakit.
Vergara.
Vergara?
Hmm.
Uy, karakal Vergara kay ano?
No, Mexico.
Mexico. Ano? Ano?
Ah, kaya kaya po talaga. Bamban kaya po talaga. Kaya ito. Ang balay pong Bamban.
Ah, eh, ule, o, kaya, kamag-anak, Vergara.
Eh, ako mo po ba? Siguro po rin mga to makanyan.
Hmm.
Mexico na ka po. Eh, ano, ah, kabisado ko sa balo ko meron pa.
Mexico, Linganaw. Malapit kang San Anton, Apalit na.
Palit po mo kung uh, papalit.
Apalit ang Arayat.
Ay, nako, kung magkaya na. Bira na ako siguro pumunta na.
Okay.
Kaya na ako pumagkaya talaga Marathon Manila na eh. Talaga makanya.
Hmm. Mi Mindoro.
Makanya, yung Mindoro. Ano na kayo.
Pampanga ya, Vitalia apelyido.
Nabay po.
Hmm.
Ah, ano wari po rin anak yun, Miras Manila na.
Ay, may aral ko Mexico. Talagang, ang lahi na ning tatang ko, kanya Hison, Mexico. Pero Tagalog talaga.
Ah.
Eh, kanya nadaw keng mga keng keng kaya keng Mindoro.
At yung nga po yung kaya makanya, yung Mindoro.
Iya chico may pag-asawa yang Kapampangan karin yang Franco.
Franco.
Kaya may garal kami kami pag-asawa ko ning kawani ko keng apat na kami niya pangasawa kang pangatlo kami karin Mindoro rin Maramba.
Hmm. Ah, Mindoro po.
Pero yung wali ko, lalaking pinuki ka kanya Pampanga.
Mm, ano ng dryskin mo dito ah. Ayaw kung ayaw magpa ano.
Ayaw magpakuha.
Mm.
Yung yung
Pero konti lang to. Mas marami dyan sa kabila talaga.
Ito pong kapatid niya.
Malapit na po.
Opo.
Mabilis mo yung biyahe niyo, uling dire-diretso, N L E X.
wag na, walang hmm,
Kung kay Skyway, diretso na pala S L E X kanito.
eh, makaya
Hindi.
Wala masyadong traffic niya.
Nakapin ah, nakapin yung location namin. <laughs>
Basta maagang biyahe, walang masyadong traffic na ano ka.
Tita, vlogger ka po ba?
Magmamadali ka talaga kung pwede lang, umalis ka na gabi eh.
Opo.
Siya yung pinapanood ko na kuko sa
Oo nga eh.
May ilagan pa yung mga, yung mga ano, yung poser na ano, mamaya
ano, tuwing gabi.
Gusto ko, mm, pag malayo na ganyan,
makachempo ka.
Siya yung pinapanood mo?
kahit na ako pag malayo ganyan, maaga ako nagigising.
Opo.
Kaya ako, ako masyadong ipatod talaga kanina. Uh, intindihan mo talaga ang biyahe niyo.
Mm.
Makanyan talaga.
At least kaya rin, no?
Diyan mo manenaya ka man miski pilang oras.
Ay, wala pong kahit ito, yung kaya ganun.
Talagang atyu ka pa rin.
Talagang miras ka, kaya bali muli ng kaya.
At least miras ka keni.
Oh. Kasi masakit ang ugto na maragul location na.
Mama, siya po ba yung pinapanood mo?
Yan.
Ah, ulit pa na.
Pagal kang pali.
Huwag kang makulit.
Tingnan mo yung watin, Day.
Hindi naman mahirap hanapin yung kanya naman pala dito eh.
Hmm.
Kaso, pinagtagal mo, alam ka nila.
Hindi nga.
Okay po.
Ala, wala rin.
two to three months ang inaabot sa akin, sir.
<laughs>
Ah.